Hi guys! For today's vlog ay pupunta kami sa Wanda para samahan si Mamita mag-shopping. Susulitin na namin ang araw na walang pasok at gagala kami ng gagala dahil kinabukasan ay may pasok na kami. Yay! At paalis na rin kami guys at mamaya ulit. Bye-bye! Tingnan mo oh, babaeng babae ako, pinasakay man lang ako sa harap ng e-bike. Takpan ko nga ang mukha ko kasi na nahihiya ako, giatay.
Wifi ka, yung wifi man ang gamit. Kung nakakunik sa wifi, kaya naka-open yung data mo.
Ginoo ko, day. Kaka Hala, akong noo, porting sinawa. Tara na, tara na. Uy! Hindi, uy. Ano ba?
Nani pa ba yan?
Hindi ko alam, uy. Tangis. Bukas, oh.
Ah, ayan.
Saman mo, uy.
<laughs> Ayaw,
Why is it? Sa likod tayo, ate. Nakababa na kami at sasakay pa kami ng isa pang bus papuntang Wanda. Hintayin muna namin. Baka ilang minuto pa yun. Wala pa day, wala pa day. Sasakay na kami ng pangalawang bus. Dito na lang tayo, oh. Dito na lang, oh. Ano ba naman kayo? Nasa daan pa kayo, puro pagkain kayo.
Halata naman. Di ba obvious?
Tara na. Naglalakad na kami, guys. Nakababa na kami ng bus at papunta na kami ng Wanda. Medyo malamig. Malamig na ngayon. Tingnan nyo si Mamita, naka-shorts pa, oh.
<laughs> Mainit?
Mainit ka dyan. Nilalamig nga ako. Nakapantalon pa ako.
Ah.
Nakarating na kami ng Wanda at may nakita kaming napaka-cute na aso. Tingnan nyo.
Hindi ka maumi na.
Hello! <laughs> Cute kayo. Nakarating na kami dito sa H and M at napakaraming bagong display, day. Kasi nung time na pumunta kami, last time na pumunta kami dito, eh, paulit-ulit na lang yung mga display nila. Ngayon, ang daming bagong pantalon. Hoy, ayan, ang ganda yan. Asan na si Mamita? Pati ka pa pumili. Ayaw mo bang bumili?
Bibili. Pipili.
Bili na, kasi sayang, oh.
Ang sabi ko, di na ako magsha-shopping. Ginoo ko dahil wala na ko kwarta ani. Hirap talaga pag sumama tas wala kang pera ba. Mukhang magsasanla ako nito ng <laughs> kayamanan. Ang dami na niya na. Ilan na kaya yan? Nga naman, magsinaw, man gyud na nga akong agtang. Uy, nga naman ni. Uy, murag inasal.
Pili ako ng pili, hindi ko alam ang size ko.
O, dali na. Ilagay mo na. Sige.
Yung mga anak ko ang dami.
Napakarami, day. Parang magbibenta sa Pinas. Saan tayo pupunta?
Makibangaw.
Maki, makibangaw daw.
Is to.
Ang ganda to ah. Pag winter. Tapos, sabay dala tayo ng ano.
Hindi naman talaga ito sinasara. Bukas na yun.
Gusto ko to, bet ko to. Pang ano, pang malakasan. Nagutom na kami. Buti na lang at may dala si Sugar Daddy na, bis, na wa- wafer. Ayan. Ha? Kain muna kami, nagugutom no. Ano yan, te? Pasko na, pamasko na yan, te?
Ay, may awa ang Diyos.
<laughs> Or ano na yan?
Alin ka ang pas mo? Ano ga? Ano, ano ga sa inare?
Wafer. Kain tayo, gutom na. Ang ganda. Patay, saan tayo? Patay gini. Ah, saan tayo magala, te? Ganyan, buksan mo yan. Tapos mag-tube ka lang sa loob. Hala. Ang ganda, guys.
<laughs>
Tignan nyo. Hulmang-hulma ang aming mga katawan. Pwede nang, ano te, pupunta ng bar. Hala. <laughs>
Ay, ikaw!
Te, bagay sa'yo, te. Day, nakaupo na lang ako dito sa gilid kasi napagod na ako kakapili. Ang tagal nila. Alas siyete na, mag alas otso na ata. Tapos may nakita kaming mga taga-Thailand. Sawadee ka! Ang daming taga-Thailand kanina. Namimili sila. Ang dami nila, ang dami nilang nabili. Wala tayo kwarta tayo. Ang dami niyang pinamili! Grabe.
Pakay.
Ate, gawin mo na lang akong alalay, te. Tignan mo kung magkano.
Hindi mo na sabihin, sabihin mo.
Ay.
<laughs>
hundred, hundred thousand man to, pesos. two thousand nine hundred thirty-two. six hundred ten na lang.
two thousand R M B.
Ano to? Magkano ba? six hundred times, ano bang rate ngayon? Times? Butang seven
Or sabihin mo na.
seven point five zero halimbawa.
point sixty. six. four thousand five hundred sixty pesos na lang. What the? Di na kami nag-bus kasi wala nang bus day.
Ano ini?
Gabi na, gabing-gabi na.
Paa ng bata tapos. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan.
At tumawag na lang si Sugar Daddy ng ano, private car.
Doon tayo sa kabila. Ayan na siguro.
Char, naka-private car ha?
Five, six, doon.
Dito ka te.
Kasya na kayo dalawa.
Ate, pagkasya na kami dalawa dyan. Eh, ano mo yan doon?
Ako na Ikaw na, asa man ka? Doon ka sa harap?
Dili. Ayoko, aray ko, putik ko na. Nakauwi na kami ng bahay at lalabas na naman kami para kumain. Wala kaming pagkain sa bahay, kaya lalabas na naman kami. Hinatid lang namin itong mga pinamili namin. Ayan. Hindi na namin matiis ang gutom. Nagngat-ngat na kami ng baboy. May natira pa naman ulam kaso wala kaming kanin.
Baboy talaga.
Kaya sa Walis na kami kakain. Lalabas ulit kami. Baboy, kaninang tanghali to.
Baboy kuha.
Wala. <laughs> Ate, tawa ka din dyan, te.
Asan ka anak?
<laughs> Kung alam ko lang ganyan ang jowa ko, te, di ko na ginawa.
Ano man?
Nandito na kami sa Walis.
Yung sa Winston papunta sa Pilipinas, magkano?
Hinihintay na lang namin yung order namin. Gutom na gutom na ako.
Nung una, ah, two thousand
Nag-order lang si Sugar Daddy ng dalawang, ma- dalawang manok at dalawang burger.
ah, kulang pa eight thousand. Kulang kulang seven thousand ako na eh.
Ayoko kumain ng burger. Manok lang ako.
Na.
Nagdala na ako ng suka para may sasawan kami sa manok.
Ano yan? Shawarma.
Ito daw ang Jollibee ng China.
Gayon ba yun, anak? Yan ay
So, mas masarap pa rin ang Jollibee, doy. Tapos na kaming kumain at pauwi na kami ng bahay at dito ko na rin tatapusin ang aking video. At sa mga hindi pa po nakafollow sa page ko, please follow Reza Arante Vlog. Thank you for watching!
Wala na yan, di ba?